Aba, bilang kagawad, may kapangyarihan akong ipasara yung restaurant na to kung ayaw niyo makisama sa akin. Miss, pahingi nga ng menu.
Po, sir.
Pa-order ako ng isang order na bulalo, tapos buko salad, tapos dalawang kanin, tapos soft drinks.
Anything else, sir?
Yun na yun, miss. Miss, ang sarap ng bulalo nyo, saka yung buko salad. Pwede pa take out ng tig isang order yung bulalo at saka isang order na buko salad.
Wait lang, sir, ah. Bulalo at saka isang
Buko salad. Take out po.
Sir, yung take out nyo. Bali po, sir, 550 po lahat ng bills nyo.
Ha? Baguhan ka ba dito sa barangay na to at hindi mo pa ako kilala?
Opo, sir. Kasi po, kabubukas lang po nitong restaurant na to. Kaya po hindi pa namin po kilala ang mga residente dito. Halos isang linggo pa lang po kami, buhat nung nag-opening.
Pwes, magpakilala ako sa'yo, miss. Kagawad ako dito sa barangay na to. Kilala ako dito.
Ah, pasensya na po kayo. Kagawad po pala kayo dito. Ah, kagawad. Kunin ko na po yung bayad ninyo.
Ha? Anong bayad? Kagawad ako dito. Hindi mo pa ba maintindihan? Mahirap bang intindihin yon? Kagawad ako dito.
Ah, pasensya na kayo, kagawad. Pwede bang diretsuhin niyo na ako?
Ibig kong sabihin, kagawad ako dito sa barangay na to. Kaya wag mo na ako singilin sa kinain ko, pati yung tinake out ko.
Kagawad, hindi naman po pwede ganon. Malulugi naman po kami. Kakabukas lang kasi ng restaurant na to eh. At dito rin sa benta namin, manggagaling yung pasahod sa amin.
Aba, bilang kagawad, may kapangyarihan akong ipasara yung restaurant na to kung ayaw niyo makisama sa akin.
Kagawad, hindi po talaga pwede na hindi po kayo magbayad. Mapapagalitan kasi ako ng may-ari eh.
Aba sige, tawagin mo yung may-ari at kausapin ko. Tigasin kang waitress ka, ha?
Ah, sige po. Paantay lang po saglit. Tatawagin ko lang po.
Hoy, kagawad, ikaw pala.
Ay, Kapitana, kayo po ba yung may-ari dito?
Oo, ako may-ari dito. Kakabukas pa lang namin. Isang linggo pa lang ang nakalipas. At nakwento na sa aking waitress ang lahat ng panlalamang mo sa ating barangay bilang opisyal.
Kapitana, kayo pala ang may-ari dito sa kabubukas lang na restaurant. Pasensya na po at hindi ko kasi alam.
Kagawad, kilala mo naman ako. Hindi ko palalagpasin ang gawain mong ito. Ang panlalamang na gamit mo ang kapangyarihan mo bilang barangay opisyal para ka lang makalibre. Bukas, magpapatawag ako ng meeting sa lahat ng mga barangay officials. At siguraduhin kong matatanggal ka sa serbisyo bilang kagawad.
Hoy, wag mo akong lokohin ah. Mas mabuti pang umalis ka na bago akong tumawag ng pulis.
Madam, sobra naman kayo magsalita sa akin. Samantalang wala naman akong ginawang masama sa inyo.
Sino kayang lalaking yan? Kaduda-duda ang hitsura at kinikilos. Lapitan ko. Hoy, sino ka? Bakit ka nandito sa school ng mga bata?
Ay, sorry madam. Kasi nandito rin nag-aral yung anak ko. Bali, unang araw kasi ng anak ko ngayon sa school. Tapos day off ko rin ngayon at ako na yung nagbantay sa kanya.
Hoy, wag mo akong lokohin ah. Mas mabuti pang umalis ka na bago akong tumawag ng pulis.
Madam, sobra naman kayo magsalita sa akin. Samantalang wala naman akong ginawang masama sa inyo.
Anong walang ginawang masama? Tingnan mo nga itsura mo. Oo nga, wala ka pang ginawang masama kasi nasita na kita. E paano kaya kung hindi kita napansin, Aber? Malamang may plano kang masama.
Madam, andyan nga po yung anak ko. Bakit ayaw niyo maniwala?
Paano ako maniniwala sa'yo? Eh, private school to eh. Mamahaling school to. Tingnan mo nga itsura mo. Mukha kang janitor.
Kayo po pala, madam. Bakit kayo nandito?
Aba, nandito yung anak ng amo ko. Napakayaman ng amo ko. Vice President siya ng napakalaking construction company.
Tian, musta yung first day ni Bunso?
Ay, saglit lang madam ha. Tatawagin ko lang ha. Halika na, Ja! Ayan na. Eto madam, okay naman ang first day ng anak mo.
Good morning, Miss Love. Dito rin pala nag-aral yung anak mo?
Mr. John, andito kayo? Dito rin ba nag-aaral ang anak mo?
Madam, kilala niyo ba yung lalaki?
Oo, si Mr. John, yung may-ari ng kumpanya kung saan ako nagtatrabaho. Napakabuti niyang tao.
Ah, kayo pala yung boss ni Madam, Mr. John? Mr.
Ah, ang ibig sabihin, nagkakwentuhan na pala kayo ng katulong ko, Mr. John?
Oo, Miss Love. Kanina pa kami nagkakwentuhan ng katulong mo. Balak pa nga niya akong ipapulis dahil sa pananamit at hitsura ko.
Kung gano'n, Miss Ann, hindi ka karapat-dapat manilbihan sa akin. Lumayas ka na!
Madam, patawad po. Wala po na po akong trabaho. Mr. John, patawad po.
Miss Love, okay lang naman ako. At Miss Love, wag mo muna siyang tanggalin. Hayaan mong bigyan muna natin ng isa pang pagkakataon na magbago.
Patawad po, Mr. John. At maraming salamat na rin po sa kabutihang loob mo.
Ah, ang ibig sabihin, nagkakwentuhan na pala kayo ng katulong ko, Mr. John?
Anong walang ginawang masama? Tingnan mo nga itsura mo.
Oo, Miss Love. Kanina pa kami nagkakwentuhan ng katulong mo.